Nananatili pa rin sa iba't ibang ospital sa Nueva Vizcaya ang mga nakaligtas sa nahulog na bus sa Carranglan, Nueva Ecija noong Martes.
Injury. Tapos yung iba naman po is mga ortho cases, orthopedic cases, ibig sabihin may mga nabalian po ng kamay, paa. Ganun.
Ayon sa ilang survivor, nasa gitna sila ng biyahe nang biglang sumigaw ang driver na nawala ng preno ang bus.
Na yung tao nagsigawan na sa loob ng bus. Bali umupo na lang po ako, tapos kumapit sa upuan. Tapos mga ilang segundo, bumagsak na kami dun sa bangin. Doon na po, nakita ko yung bus, wala na yung hood niya.
Pag-overtake po niya, nawalan po ng preno. Tinakpan ko po ng bag yung ulo ng anak ko, tapos niyakap po siya.
Nasa 80 hanggang 100 talampakan ang lalim na kinahulugang bangin ng bus sa Barangay Capintalan. Itinuturing na accident-prone ang lugar dahil sigsag ang kalsada dito patungong Abra at Ilocos Sur. Sa pinakahuling ulat ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, umabot sa 34 ang kumpirmadong nasawi sa aksidente at 45 ang sugatan. Samantala, nilinaw naman ng NDRRMC ang papel na ginagampanan ng ahensya sa mga ganitong uri ng insidente.
Yung mga ganitong mga aksidente or insidente, no, ay minomonitor natin at the national level. No, may initial action that is, of course, yung local government, no, kung saan nangyari ang insidente. At pagkatapos naman noon ay tinitignan din natin yung ongoing operations kasi minsan ano, may mga kinakailangan tayo na magbigay tayo ng assistance, no, sa
Sa ngayon ay patuloy pa ring iniimbestigahan ng mga otoridad ang sanhi ng nangyaring aksidente, kung nawalan ba ng preno ang bus, pumutok ang unahang gulong o dahil sa overloading. Kasama ang Nueva Ecija News Team, ako si Mirasol Abugadil, humahataw sa balita.